Na. I know the murderer is reset. What in the world? Uy, ang tagal naman natin dito. Because so, what's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video nga po, maglalaro po tayo ulit ng Roblox. Pero ang lalaroin natin guys, ah, uh, Murder Mystery. So let's go! Lapit pa talaga yan. Sana naman po nag-enjoy kayo. Sana naman po mag-enjoy kayo sa video ko. Let's go! So, nag-start na yung game guys. Bayan, kakasimula lang eh. Okay, okay lang yan. Sino murderer? Wahaha! Wala lang na. Uy! Wow, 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 wow! Oh, siya, siya, siya. Aray! Kakalaro ko lang, inano agad ako. Wow! Angas. Innocent na naman! Lagi na lang innocent ah. Sana next game, ano naman? Sheriff. Sana maging sheriff ako. Okay, okay. Yun yung character ko guys, oh. Pangit. <laughs> Oh, what? Gastig! We have a clone! Yo! Ito guys, oh. Mag-clone sila, oh. Sino ano? Sino murderer? Sino murderer? Ano? Sino guys? Diba? Pangit ang kaya, no? Ay, baka yung noob sila. Baka yung mga noob yung ano. Murder. Oh, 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 oh. Chill, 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 chill. Please, please. Who's the murderer? Who's the murderer? Sino guys? Murder. Sino na? Magpakita na kayo. Tagal oh. So, di pa rin nagpapakita yung murderer dito. Sino murderer? Oh, sabi na ito, sabi na ito. Sino ba talaga? Who? Who na? Who na? I know who the murderer is. Reset. What in the world? Uy, ang tagal naman natin dito.
Bacon! Bacon pala yung murder. O, sabi na eh. Bacon yung murderer. Innocent! Let's go! Innocent wins! Innocent win. Here guys, ang pako talaga ng karakter ko. Look at that. Paano sasalamin? Bro, come on, bro! Set na naman! What? Huh? Mga Pilipino pala tong mga ito eh. Mga Pilipino pala to guys. Akit ka, akit, akit, akit. Akyat. Akyat. Lo. Ay, umakyat. Yun, let's go. Oh, sino naman yung murderer? Sino na naman? Pakita na kayo. Sino na murderer? Nang konti lang ba tayo? So, nag-ibang server ulit tayo guys. Kasi, di nagpapakita yung mga murderer eh. Sa ibang ano na lang tayo guys. Ibang server na lang tayo. Lo, compare eh! Compare! Compare guys oh. Look at that. Please ako. Come on! Wow! May may borderer. Pwede ba ako maging impostor? Murderer niyo naman ako. Peace lang. Lalaro lang ako, nai-innocent lang ako. Oh, wow, wow. Hmm. Gagawin, ang gagawin, ang gagawin. Hmm. Ayaw naman magpakita yung murderer tsaka yung sheriff. Ano ba yan? Ito na naman tayo. Oh! Ang gulat ka, grabe ka! Kala ko, inaano mo na ako eh. Sabi na eh! Bruh! Come on! Ano na naman nangyayari sa akin? Ano ba yan? Sumusunod kasi ako agad eh. Siya ulit yung murderer? What? Di nga. Siya ulit. Nag-join lang ako. Siya na naman eh. Siya na yung maging murderer ah. Oo, oh, hindi niya maano guys oh. Hindi marunong. Ayun, may, ayun na, yung sheriff oh. Ayun na yung sheriff. Hindi matamaan. Ano ba yan?
Ayaw mo tamaan eh, no? O yan, hindi mainaan yan. Uy, panalo pa tayo. Hindi nalala yung murderer, guys, ah. Innocent win. Hindi panalo kami. Let's go! Please, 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 please. Come on! Sana next game naman, oh. Murderer na ako. Please, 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 please. Gusto ko maging murderer. Mm. Uy, sino yun? Sino yun? Narinig yun? Saan, saan yung mga... Boom! <sighs> Nalo tayo! Oh! Ay, hindi pala ako um, sheriff. Okay, please, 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 please. Ah! What? Come on. Ay, ayaw ako ipa-murder na itong ano na to, ah, murder mystery ah. Pa-murder nyo naman ako. Lagi na lang ah, ano ah. Hindi na ako pinapa-murderer ah. Wow, ang galing nyo ah. Sino murderer na naman? Hmm. Lagi kasi ako innocent. Murderer niya ako. Kaya sheriff. Okay, nag-loading map na guys. Please, murderer niyo na ako. Please, please. Please, kaya sheriff. Yes! Let's go, guys. Sheriff
Hey, that's pretty good.
tayo ngayon. Nasaan tayo ngayon? So, di tayo dapat lalapit. Saan na sila? Oy, ay, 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 ay. Wag ako, wag ako. Oy, wag ako, wag ako. I'm the hero. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Wag kayo muna dumikit sa akin. Baka murderer ito ah. Sino murderer? Who's the murderer?
Ayun. Uy, tabi! Munti doon, maano? Maharang kasi! Bro. Eh, palaman to. To, babae, oh. Ba yan? Patay ko na sana yun eh. Tama ako, tama ako sana yun eh. Eh, palaman kasi. Murder pa naman ako nun. Sheriff pala ako. Ano ba yan? Sayang yun, guys. Ah. Ang kulit kasi na ito eh. Sayang, panalo sana yun na to. Maharang sa tabi eh. Sa harap eh. Oh. Uy, ako naman ano oh. Hey. Patay ko na sana yun. Ba yan, natamaan ko sana yun, guys. Marang kasi ito eh. Marang. Ah! Come on! Ilan, ilang beses ba ako magiging innocent? one hundred times? one hundred times ba ako magiging innocent? Hindi yata ako pinamurder na ito ah. Isang sheriff lang ah. Point, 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 point. Wow. Please lang. Murder mo na na naman ako. Please, please. Murder mo na ako. Murder. Murder mo na ako. Ngayon na. Oy, oy, oy. Wag mo akong ano yun yan. Huwag kayong dumikit-dikit sa akin. Masing iba. Yo, la, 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 la. La siya. Hmm. Oy, oy, oy. Huwag kayong dumikit sa akin. Huwag kayong dumikit. Pag-init natin to guys, oh. Ano yung mangyayari dito? Come on. Come over here. What, what is that mean? Ay, what is that mean? Saan tayo papunta? Uy! Oy! Oy! Ala, ala siya, ala siya. Ano yan, ano yan, ano yan? Muntik na yun. Let me win this. Let me win this. I can handle this, I can handle this. What in... Bruh. Please let me win this. Let me win this. Come on.
Mayan! Okay, salamat naman sa panonood. Sana naman po nag-enjoy kayo. Hindi, hindi tayo pinag-murderan dito sa larong to ah. Ah, kaya like and subscribe guys for more videos. Salamat naman kung nag-enjoy kayo, subscribe na lang po kayo and like. Bye-bye mga tropa. Subscribe!
Fucking around, I keep right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.